Nagtataka ang mga tao tungkol sa mga senyales ng panalangin at mga bagay na katulad nito. Gusto nilang malaman ang iba pang mga bagay, kaya't bibigyan ko kayo ng ilang. Halimbawa dito, okay. Sa Efeso sinasabi na hindi tayo nakikipaglaban laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga prinsipe at kapangyarihan. At marami pang iba sa verse, pero for time's sake, ayan. Ito ay Efeso four, four, sixteen. Sa palagay ko, sa paligid ng mga talatang iyon, hindi ka maaaring manalangin laban sa kalooban ng isang tao, okay? Halimbawa, sabihin natin na pumapasok ka sa trabaho and ang boss mo ay talagang masungit sa iyo. Baka ikaw ay isang teenager ngayon at pinapanood mo ako at ikaw ay nasa isang abusadong relasyon sa iyong mga magulang sa pamamagitan ng salita. Kapag ikaw ay inaabuso ng ganito, mayroong demonyong presensya sa likod nito. At kaya't kinukuha mo ang kapangyarihan laban sa dyablo. At ganito ko ito gagawin. Meron akong boss na hindi masyadong mabait sa akin at tinrato niya ako ng hindi maganda. Kaya't araw-araw, nagmamaneho ako papuntang trabaho at sinasabi ko, pinipigilan ko ang mga galaw ng anumang demonyong espiritu kay ganito at ganyan at hindi mo ako maaabala. Sa anumang paraan, ngayon, kinuha ko ang kapangyarihan laban sa mga espiritu na kumikilos sa loob niya at inuutusan ko silang huminto. Ngayon din, wala kang karapatan, walang kapangyarihan, walang autoridad at pinipigilan kita at hindi ka makakagalaw o makakaabala sa anumang paraan. Sa pangalan ni Jesus, tungkol sa pang-aabuso, pinipigilan ko ang mga demonyo na nang-aabala sa aking asawa. Pinipigilan ko ang diablong iyon sa pangalan ni Jesus. Inuutusan kita na huminto at itigil ang iyong mga galaw at inuutusan kita na itigil ito ngayon. No? Hindi ka na makikilos. Huwag kumilos sa kanila. Inuutusan kita na itigil ito. At tinatawag ko ang kapayapaan para sa asawa o sino man sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang kapayapaan para sa kanila at ganyan. Kung manalangin, hindi ko sila pinipigilan. Hindi mo sila maaring pigilan dahil sila ay may malayang kalooban. Okay? At minsan, napapasok ka sa ilang uri ng pangkukulam kapag sinimulan mong gawin iyon, na nananalangin para sa kanilang emosyon. Parang masasabi ko, alam mo kapag sinusubukan kong magbenta ng isang bagay sa aking negosyo o anuman, hindi ako nananalangin para sa taong yon. Ama, nagpapasalamat ako na pinilit mo silang bilhin ang aking produkto. Okay. Sinasabi ko. To Ama, nagpapasalamat ako na ang aking produkto ay namumukod tangi. Ama, nagpapasalamat ako na ang aking produkto ay kaakit-akit na gusto ng mga tao ang aking binebenta. Nagpapasalamat ako, Ama, na ako ay pinagpala sa lungsod at sa ang mga larangan na pumapasok at lumalabas ayon sa Deuteronomio twenty-eight.
And Ama, nagpapalamarat ako na ni Ama. Pag nakita ng mga tao ang aking mga produkto at kung ano ang binebenta ko ngayon, Ama, gusto nila ang mayroon ako dahil ito ay namumukod tangi. Pero hindi, hindi ako nananalangin para sa kanilang emosyon na minamanipula sila. Alam mo, hindi mo dapat minamanipula ang mga tao sa espiritual na mundo. Bahagi ito, pangkukulam. Okay, hindi dapat gawin iyon. Manalangin para sa mga bagay, nananalangin ka, Ama, na ang mga bagay ko ay natatangi. Salamat, Panginoon. At Ama, pagdating sa iyong mga mahal sa buhay na hindi pa naligtas kung sila ay umiinom o nagpa-party o nakikipag-ugnayan sa iba o anuman. Ama, papasalamat ako para kay Johnny, sinuman siya. Nagpapasalamat ako, Ama, na siya ay naligtas. Ikaw, Ama, nagpapasalamat ako, Panginoon, ngayon na nagpapadala ka ng mga manggagawa sa kanyang daraanan, kahit nasaan sila, sa Walmart o saan man. Hayaan mong may katagpo sa kanyang daraanan at makapagpatotoo sa kanya ngayon. Ngayon, Ama, nagpapasalamat ako. Ako, itaga ang espiritu ng adiksyon mula sa kanyang buhay. Kinuha ko ang kapangyarihan laban sa alkoholismo. Kinuha ko ang kapangyarihan laban sa adiksyon sa droga. Maaring siya ay nalulong sa meth o mga reseta na gamot. Itinataga ko ang espiritu ng adiksyon mula sa kanyang buhay ngayon sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang espiritu na huminto at itigil ang mga galaw nito sa kanyang buhay. Inuutusan kong lumuhod ito. Wala kang kapangyarihan. Wala nang kapangyarihan. Pahirapan siya. Ikaw ay isang masamang demonyo at inuutusan kita na pakawalan sila ngayon din sa pangalan ni Jesus kung sila ay naligaw ng landas ngayon. Mga anghel, ipinapadala ko kayo, pumunta ka. At dalhin si Johnny o sinuman, pauwi sa akin. Dalhin mo sila pauwi, Ama. Nagpapasalamat ako, Banal na Espiritu. Nagtatrabaho ka sa kanilang mga puso ngayon. Tinatawag ko silang magkaroon ng pusong madaling yumakap. O Diyos, pinaglilingkuran ko sila ngayon. Ayan na, nagsisimula itong umabot sa akin sa panalangin. Hallelujah. Okay. Nanalangin ako para sa kanilang puso ngayon din sa pangalan ni Jesus. Tawagin mo sila. Dalhin mo sila, Panginoon. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Hindi kami susuko sa kanila. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ipinapadala mo sa kanila ang mga anghel ngayon din. Maglingkod ka sa aking mga anak. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Sila ay nasa bar. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, pagkakasala sa kanilang puso. Lumabas ka sa bar na yan ngayon din sa pangalan ni Jesus. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ililigtas mo ang kanilang kaluluwa. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo. Panginoon, dalhin mo ang ani ngayon para sa aking anak. Ama, sana bisitahin mo siya sa gitna ng gabi sa isang panaginip. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na magpapadala ka ng anghel para maglingkod sa kanila. Ikaw, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Maaring ito ay isang anghel na hindi nila alam, isang anghel na hindi nila batid.
Ito ay isang nag-aabala. Hindi nila alam sino man. At sa wakas, lumapit sila sa kanila at sinabi, boom! At ang kapangyarihan ng Diyos ay kumilos sa kanila sa isang supernatural na paraan. Hindi natin alam. Pero alam ko ito na ang Diyos ay kayang gumawa ng labis, sagana, higit pa sa lahat, na tayo'y mangahas na humingi o mag-isip ayon sa kapangyarihang gumagana sa inyo. Okay ba? Nagawa na niya ang lahat. Mga kaibigan, nagawa na niya ang lahat. Nagawa na niya lahat ng makakaya niya para sa iyong pagpapagaling. Kailangan mong tumayo sa pagkakasundo sa kung ano ang ginawa na niya sa kanyang salita. Ang unang Pedro two twenty-four, sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Siya ay nasugatan para sa ating mga pagsuway. Siya ay nasugatan para sa ating mga kasalanan. Ang parusa para sa ating kapayapaan ay nasa kanya. And sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Tapos na, tayo'y naninindigan dito. Pumapasok tayo sa salita at inuulit natin ang salita mula sa ating bibig. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na nagbibigay ka ng lahat ng aking pangangailangan ayon sa iyong kayamanan at kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ako'y nagbabayad ng ikapo, ako'y nagbibigay, ako'y nagtatanim, ako'y naniniwala. At Ama, sinabi mo na aalagaan mo ako. Sinabi mo, hindi mo kailanman makikita ang mga matuwid na pinabayaan ni ang kanilang mga anak na namamalimos ng tinapay. At Ama, kung inaalagaan mo ang mga ibon sa himpapawid at ang mga liryo, Ama, ano pa kaya ako sa iyo? Gaano pa kaya, Diyos? At Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, na aalagaan mo ang aking pamilya, ang aking mga anak, ang aking asawa. Magbibigay ka sa amin ngayon. Pinasasalamatan kita, Panginoon, na binigyan mo ako ng malikhaing ideya para makamit ang kayamanan. Hinahanap ka, Ama. Hinahanap ko ang iyong provision para sa aking tahanan. Hinahanap kita, Diyos, na sinabi mong aalagaan mo kami. Ama, ako'y nagbibigay. Pinasasalamatan kita, Panginoon, na magbibigay ka sa amin. Pinasasalamatan kita, Panginoon, na ang mga binhi na aking itinanim ay magbubunga ng tatlumpu, animnapu, at isang daang ulit. Palagi kong tinatanong yon. Bakit? Bakit tatlumpu, animnapu, at isang daang? Paano ko makakamit ang isang daang ulit sa tuwina, Panginoon? Sa tuwing ako'y nagbibigay ng may sakripisyo? And sinabi ng Panginoon, ito ang lupa na iyong tinataniman, anak. Ang ilang lupa ay lupa na may mga himala at ang ilang lupa ay hindi kasing mayaman ng iba. Kaya kailangan mong maging mabuting tagapangalaga sa kung saan ko sinasabi, ibigay mo ang iyong pera. At tinanong ko siya, sabi ko, Panginoon, ipakita mo sa akin, ipakita mo sa akin kung nasaan ang lupa na may isang daang ulit. Ipakita mo sa akin kung nasaan ang lupa na may animnapu ulit. Hindi sa hindi ako nagpapasalamat sa thirty-fold. Ngunit Panginoon, alam ko na ikaw ay labis-labis at higit pa sa lahat ng aking pinapangarap o iniisip. At kaya, Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, na tinuturuan mo ako kung paano magtanim sa mabuting lupa. At madalas kong natagpuan, pinagpala sa Israel.
Mga ministeryo sa paligid na sumusubok iligtas ang mga tao sa Israel, mga ministeryo na sumusubok iligtas ang mga maliliit na ulila. Ibig kong sabihin, alam mo, ang pagprotekta sa mga ulila, mga balo, mga ministeryo, mga bagay na ganyan. Magandang lupa sila dahil ito ang iniutos sa atin ni Jesus na alagaan ang mga ulila. Inutusan tayo ni Jesus na alagaan ang mga balo. Sinabi ni Jesus na ang mga nagbabasbas sa Israel ay pagbabasbasan at ang mga sumusumpa sa Israel ay susumpain. Gusto kong mapabilang sa pagpapala. Pinagpala ko ang Israel kahit hindi ko laging sinasang-ayunan ang kanilang ginagawa dahil maraming kasalanan sa maraming tao sa Israel. Ngunit Ama, igagalang ko sila at salamat Panginoon na protektahan mo si Netanyahu at ang parlamento at ang mga tao na nasa lugar na iyon. At Ama, salamat Panginoon na magkakaroon sila ng kaalaman sa kaligtasan kay Jesus. Nanalangin lang ako tungkol sa mga ganitong bagay. Ganyan ka dapat magsalita ng pagpapala, magsalita, pagdami. Kailangan marinig ng iyong bundok ang iyong tinig sa iyong buhay. Kung hindi ka nagsasalita, tawagin ang mga bagay na wala pa, na para bang narito na sila. Kailangan mong kausapin ang iyong mga sitwasyon. Mayroon ka. Sinasabi mo, makapangyarihan ang iyong dila. Kung nagsasalita ka ng mga sumpa mula sa iyong bibig at nagsasalita ng pagdududa at kawalang paniniwala, oh, ayan na naman, may sakit na naman ako ngayon, may masamang araw ako. Ay, oo nga pala, tinatrato na naman ako ng boss ko na parang basura. And alam mo, nag-aasal na naman ang anak ko. Sige, siya ay talagang demonyo. Ano ang makukuha mo? Meron ka sa sinasabi mo. Ang pagsasalita mo, idinedeklara mo. Mga bagay na iyon mula sa iyong bibig, magsisimula ng mangyari ang mga pagpapakita. Dahil ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Tandaan mo yan. Gusto mong malaman kung paano ka nasa pananampalataya. Para sa mga bagay na pinaniniwalaan mo, ang kagalakan, kapayapaan ay susunod sa iyo. Kailangan mong maglakad sa kagalakan at kapayapaan. Kung ikaw ay nag-aalala at may pagdududa at kawalang paniniwala, hindi ka makakakuha. Hindi ka nasa pananampalataya. Kung ikaw ay nasa espiritu ng pag-aalala at ikaw ay natatakot, ang takot ay wala. Ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig at ang pakikinig ay sa salita ng Diyos. Kailangan mong pumasok sa salita at kailangan mong makuha ang salita tungkol sa iyong mga kalagayan. Kailangan mong makahanap ng mga talata tungkol sa iyong pagpapagaling, tungkol sa mga bagay na pinaniniwalaan mo. Pananampalataya, marating sa pakikinig. At kailangan mong ilagay ang pananampalatayang iyon sa loob mo, ngunit ang perpektong pag-ibig ay nagtatanggal ng lahat ng takot at ang takot. May pagdurusa. Okay? Kaya kailangan mong ilagay ang mga salitang ito sa loob mo at ang natatakot ay hindi nagiging ganap sa pag-ibig. At kailangan mong malaman yan.
At naniniwala akong nasa One Johnny. Mga ganung bahagi kapag sinasabi ko sa iyo ang mga talatang ito, maaari mo itong gamitin sa iyong Bible app. I-type mo lang sila at makakatulong ito sa iyo. Pasensya na, mahirap para sa akin na i-memorize ang lahat ng mga bagay na ganyan. Tinatawag ko silang address ng kalye. Sinasanay ko lang ang mga salita at kaya't ilagay ang pananampalataya sa loob mo. Marcos eleven twenty-three at verse twenty-four, i-quote mo yan at alamin mo kung ipapanalangin mo ito at hindi ka magdududa, makakakuha ka ng iyong ani. Okay? Kailangan mong makuha ito anuman ang mga bagay na nais mo sa pagdarasal. Maniwala kang natanggap mo ang mga ito at magkakaroon ka ng mga ito. Kung sasabihin mo sa bundok, mawala ka sa dagat, magdududa, magkakaroon ka ng anuman ang iyong sinasabi. Naniniwala akong nakuha ko na ito sa pagkakataong ito. Kaya't ito ang pundasyon ng sinasabi ko. At kaya kapag ikaw ay nananalangin laban dito, ikaw ay nananalangin laban at nagbababind ng mga bagay, at anuman ang iyong ibinabind sa lupa ay ibinabind din sa langit, at anuman ang iyong pinalaya sa lupa ay pinalaya din sa langit. Kailangan mong ibind ang mga demonyong ito. Kailangan mong sirain ang mga matibay na kuta sa iyong buhay. Sige, diyan, kailan mo gusto, sabihin mo, sige. Ito ay isa pang halimbawa. Sige, meron ka, meron ka, may cancer si lolo. May cancer ang kanyang tatay at ang kanyang lolo. May cancer ang tatay ng kanyang tatay, okay? At ito ay generational. Meron kang generational na diabetes. Meron kang generational na uh, mga disorder sa pagkain. Meron kang generational na mga matibay na kuta ng sexual na perversion. Alam mo, uh, niloko ni lolo ang kanyang asawa. At niloko ng kanyang tatay ang kanyang asawa. At niloko ng daddy ang kanyang asawa. At patuloy lang itong umaabot sa susunod. Sana hindi ako mangloko sa akin. Ito ay isang henerasyonal na sumpa at kailangan mong labanan ito at sabihin, dito na ito titigil, dito. Ito titigil sa aking henerasyon. Hindi iyon dadalhin sa mga anak ko. Hindi ako mabubuhay sa ganyan. Kaya't kailangan mong tumayo laban diyan. Tinatawag yun na isang espiritual na matibay na kuta at kailangan mong sirain ang mga matibay na kuta sa iyong buhay sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Isa, at kailangan mong pumasok sa salita tungkol dito at simulan ang pag-atake diyan. Sinasalakay ko ang mga disorder sa pagkain. Sinasalakay ko ang mga disorder sa pagkain. Kumakain para sa ginhawa, kumakain para sa kasiyahan dahil napapansin mo na, well, gusto kong lumabas at kumain ng steak sa Outback. Gusto kong pumunta sa Outback. Gusto kong kumain ng mga steak. Gusto kong kumain ng tatas. At gusto kong kumuha ng mga salad. At gusto kong magdiwang. Sinasalubong ko ang pagkain at ganito ako pinalaki. Kaya't ito ay henerasyonal. Sobra ang timbang ng nanay ko. Sobra ang timbang ng lola ko. Namatay siya. At kaya't lahat ay may henerasyonal na bagay tungkol sa pagkain dahil ganito talaga kami pinalaki. Ngayon, nisira ko na yon. Patuloy akong lumalaban dito.
Hindi na ako magkakaroon ng eating disorder ng labis na katabaan sa aking buhay. Kinuha ko ang kapangyarihan laban sa labis na katabaan sa pangalan ni Jesus. Malaya na ako. Mula sa espiritu ng mga eating disorder, kinuha ko ang kapangyarihan dito. Ngayon, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Sinasabi ng iyong salita na ibinigay mo sa akin, isang espiritu ng pagpipigil sa sarili, at lumalaban ako sa espiritu ng mga eating disorder at nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ako ay kumikilos sa bunga ng espiritu ng pagpipigil sa sarili ngayon. At sinasabi ko iyon sa sarili ko palagi. Mayroon akong Diyos na hindi naniniwala at ngayon ay nagawa ko ng mabuti. Pero patuloy akong nakatayo, patuloy akong nakatayo at patuloy kong sinasabi sa mga anak ko, hindi nyo ito mararanasan. Sinasira ko ang siklo. Sinasira ko ang siklo sa iyong buhay. Hindi na tayo mamumuhay ng ganito. Ang pagkain ay kapanatilihin tayong buhay. Hindi ito dapat na kailangan kong magkaroon nito para magdiwang palagi. Ang pagkain ay isang pinagkukunan ng enerhiya. Alam mo, at iyon ang sinasabi ko sa sarili ko. Kailangan kong i-renew ang aking isipan. That's isang bagay na sinasabi ko sa inyo na pinagdadaanan ko. Okay, tapat lang ako sa iyo. Malaya na ako mula sa mga eating disorder sa pangalan ni Jesus. Malaya na ako mula sa, alam mo, dati umiinom ako ng sobrang daming alak. Hindi na ako inom ng alak kailanman. Nasabi ko na yon, sinira ko ang siklo na yon. Inabot ng ilang panahon, pero ngayon, nawala na ito sa aking buhay at hindi na ako humahawak ng alak. At kaya, alam mo ba, sa loob ng maraming taon nung una akong nasa twenties, ito ay isang bisyo para sa akin. Kumuha ng serbesa, umiinom ng margarita sa labas. Hindi na ako mamumuhay ng ganito. Gusto kong maging ilaw, at ang pag-inom ng alak ay hindi. Isang ilaw, ayaw kong maging ganun. Kung nakaupo, may amoy ng alak aking hininga, may lumapit nagsabi, nakita kita sa simbahan. Oo, oh, oh, kapatid, at may amoy ng alak sa iyong hininga at lalapitan mo sila. Hindi ito magandang patotoo. Kaya huwag mo itong gawin. Alam mo ba, gusto kong maging sisidlan na magagamit. Jesus. At ayaw kong magkaroon ng anumang bisyo. Ayaw kong magkaroon ng anumang bisyo. May mga tao na iniisip na ayos lang uminom sa sosyal na paraan, pero may mga tao namang hindi. Sinasabi ko, hindi ito magandang bagay na gawin. Okay. Ako lang to. Na gusto kong maglakad sa kaluwalhatian. And mas ayaw kong magkaroon ng anumang bagay na kung ang mundo ay nagsasabi na ayos lang. Ayaw kong makisali dito. Kung sinasabi nilang ayos lang manood ng mga R-rated na pelikula at gawin ang lahat ng yon, hindi ito ayos para sa akin. Ay, ang sinasabi nilang ayos lang ay hindi ayos. Ayos ba? Hindi ang aming pamantayan. Pamantayan namin ay salita ng Diyos. Tayo ay pumapasok at nakikita kung ano ang sinasabi ng Biblia na huwag malasing sa salabis at ginagawa ang mga bagay na iyon. Ayos ba? Kaya kailangan nating maglakad sa liwanag at maging ilaw sa mundong ito. At kung ikaw ay may adiksyon sa sigarilyo, hindi ka namin huhusgahan.
Dahil sa paninigarilyo. Pero sasabihin ko sa iyo ito, mananalangin tayo na makalaya ka sa sigarilyo. May isang batang lalaki nung nandun ako sa simbahan nagtatrabaho. At mayroon siyang talagang masamang problema sa paninigarilyo. At siya ay nasa labas naninigarilyo sa simbahan. At sinabi ko sa kanya, sabi ko, gusto mo bang makawala sa bagay na yon? At sabi niya, pare, gusto kong makawala, sobrang sama. Pero sobrang adik ako sa sigarilyo. Nagsisigarilyo ako ng apat na pakete sa isang araw o higit pa. Alam mo, ang sinasabi niya akin, sabi niya, sobrang mahal ito sa akin. Sobrang mahal ito sa akin mula sa aking sweldo at lahat ng ito. At sinabi ko sa kanya, sabi ko, sige, manalangin tayo ngayon na lang. Sabi niya, ayos. Kaya ibinagsak niya ang kanyang sigarilyo sa kalye. Itinaas niya ang kanyang kamay. Inilagay ko ang aking mga kamay sa kanyang tiyan at sinabi ko, sa pangalan ni Jesus, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ito ay nakakasuklam sa kanya. At sinasabi ko sa pangalan ni Jesus na hindi na niya ito nais o pagnanasaan pa. Binibigkis natin ang diwa ng pagkagumon. Inuutusan namin itong umalis sa kanyang katawan. Sinasalita namin ang nikotina na matuyo sa kanyang katawan ngayon. Inuutusan namin itong umalis sa kanyang katawan. Pinapasalamatan ka namin, Panginoon, na sinisira namin ang lahat ng espiritu ng pagnanasa mula sa nikotina at tinatawag namin siyang mailigtas mula dito sa pangalan ni Jesus at Ama. Nagpapasalamat ako na sa susunod na subukan niyang ilagay ang sigarilyo sa kanyang bibig, magiging masama ang pakiramdam niya at gusto niyang sumuka. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, umuwi na ako, tapos na ang simbahan. Bumalik siya sa akin noong Miyerkules ng gabi sa simbahan. Ito ay simbahan ng Linggo ng gabi. Bumalik siya sa akin sa serbisyo ng Miyerkules ng gabi. At sinabi niya, pare, ikaw, umuwi ako at nagsweat ako ng sobra nang sinubukan kong sindihan ang sigarilyong iyon. Sabi niya, sobrang sakit ang naramdaman ko tuwing sinubukan kong ilagay ang sigarilyong iyon. Sindihan ito at manigarilyo. Sabi niya, hindi ko nga magawa. Nagsimula akong sumuka. Sabi niya, gumana ang iyong panalangin. Sabi niya, nailigtas na ako mula sa mga sigarilyo. Mula nang ipanalangin mo, kaya't iyon. Yun ay isang ministeryo para sa akin. Nanalangin ako para sa mga tao na magkaroon ng adiksyon sa sigarilyo. At pinalaya ka ni Jesus mula dito. Hindi mo na kailangang maging nakatali sa mga sigarilyo. Pero ayaw mong sabihin sa iyo ng dyablo, eh wala kang kwentang tao dahil naninigarilyo ka. Eh wala kang kwentang tao dahil naninigarilyo ka. Gumagamit ng droga o crack o kung ano paman. Sabihin mo sa dyablo na tumahimik. Hindi tayo tumatakbo palayo sa Diyos kapag tayo ay nagkakasala. Tumatakbo tayo sa Kanya at kung tayo ay nagkakamali, sinasabi natin, aba, kailangan nating magtago tulad ng ginawa ni na Adan at Eva. Hindi, tumakbo kami sa Kanya. Siya ay maawain. Maaari tayong tumakbo sa Kanya. Siya ang ating Ama at siya ang ating tagapagligtas. At makita mo ang mga talata sa Biblia na may kaugnayan sa mga kailangan mo sa iyong buhay tungkol sa iyong pagkaakit. Maraming magagandang Bible apps na makakatulong sa iyo sa mga pagkaakit. Hanapin ang mga talatang yon.
At sa tuwing umaakyat ka sa parang crack piper, ikaw, ikaw, uh, ikaw, uh, naninigarilyo ng kung anong masama. Banggitin ang mga talatang iyon mula sa iyong bibig at sabihin, ako ay pinalaya mula dito sa pangalan ni Jesus. Ako ay pinalaya mula sa nikotina. Ako ay pinalaya mula sa marijuana. Ako ay pinalaya mula sa crack o sa pag-snort ng coke o anuman ang maaari mong ipayo, heroin, meth, kung ano paman gusto ni Jesus na maging malaya ka mula dyan. Hindi mo kailangang maging nakatali dito. Kung may problema ka sa pornografiya, sabihin mo sa iyong asawa, syempre, at sabihin mo sa kanila, kailangan kong maging malaya. At sa tuwing may tukso kang subukang tumingin sa isang marumi, Diyos, inuutusan ko ang espiritu ng pagnanasa na maitaling sa aking buhay. I binibinid ko ang paggalaw ng espiritong iyon sa pangalan ni Jesus. Inuutusan kita na palayain mo ako ngayon. Hindi ako titingin sa mga kalat sa internet o saan man o pupunta sa mga strip club. Ama, naniniwala akong malaya ka na mula dyan. Hindi mo kailangang maging nakatali sa mga demonyo. Hindi mo kailangang maglakad sa pagkaalipin. Gusto ni Jesus na palayain ka. At kaya may isang babae sa comment section ngayong gabi na nagsabi, ituturo mo ba sa akin kung paano pahiran ng langis ang aking bahay? May napakasamang bisyo ang anak ko sa pakikinig ng heavy metal at mga ganun. Okay. Iyan ay isang demonyong espiritu. Maraming demonyo at satanikong impluensya sa likod ng heavy metal. Well, karaniwang anumang secular na musika. Sige, dahil magaling si Satanas dito, nagmamanupaktura ng musika? Ganyan ang ginawa niya. Ibig sabihin, simulan mong pahiran ng langis ang kwarto ng iyong anak. Kumuha ako ng langis ng oliba. Tulad ng sinasabi ko sa iyo, kinuha ko ito, isinasawsaw ko ang daliri ko sa langis ng oliba at ina-apply ko ito. Tulad ng mga anak ng Israel na naglagay ng dugo sa pintuan upang hindi makapasok ang anghel ng kamatayan at sirain sila, ilagay mo ang dugo sa iyong pintuan. At sinasabi ko, sa pangalan ni Jesus, inilalagay ko ang linya ng dugo sa aking bahay at sa aking pintuan at sa kama ng aking anak. At nagpapasalamat ako, Panginoon, na dinadala mo ang kalayaan sa kanya at maaring kailanganin mong magpakatatag at sabihin, makinig ka. Ayaw kong makinig ka sa mga ganong bagay ng malakas sa bahay ko. Kung makikinig ka sa mga kalokohan na yan, ilagay mo na lang sa headset at isuot mo sa mga tainga mo. Pero hindi mo ito ilalagay sa bahay ko at babaguhin ang atmosfera ng aking tahanan. Alam mo ba, mahal kita, Johnny, o sino mang pangalan mo, pero hindi mo mababago ang atmosfera ng aking tahanan. At kung sapat na ang edad mo, baka kailanganin mo nang sabihin sa kanila na lumipat na. Sabihin mo, pasensya na. Pero magkakaroon tayo ng bahay na sumasamba sa Panginoon dito at hindi mo dadalhin ang mga demonyo mo sa bahay ko. Maaring dumating sa punto na sasabihin mo, alam mo ba, mahal kita, pero panahon na para umalis ka, kaibigan.
Alam mo, humanap ka ng lugar. Kung ganyan ang pamumuhay mo para sa akin at sa aking bahay, maglilingkod kami sa Panginoon. At hindi natin iyan papayagan sa bahay ko. Dumarating na tayo sa isang panahon, sinasabi ko sa iyo, mas mabuti nang may linya kang itinatag kung ano ang pinaninindigan mo. Dahil kung hindi mo gagawin, tatakbo ka ng dyablo. Sinusubukan ng media na ipilit ang kanilang agenda sa atin. Lahat ng kalokohan na nakukuha natin mula sa C N N at kahit sa Fox at saan mang basura mula sa M S N B C. Sinusubukan nilang ipilit ang kanilang agenda sa atin mula sa Facebook pababa. Tulad ng sinabi ko sa iyo, mga masama at malupit na lugar ito. And sinusubukan nilang, sinusubukan nilang impluwensyahan ang iyong pag-iisip. Sinasabi na ayos lang ito, parang konti lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin ng ganito katagal. Kung patuloy ka pang nanonood, pagpalain kayo ng Diyos. Ako, ako, uh, nanalangin akong gutom ka. Maaari akong makipag-usap buong araw, mga kaibigan. Marami akong naiisip sa loob ko para makatulong sa iyo. And magtanong. Panang higit sa ibaba, alam mo, sa section ng komento dito, ano ang nasa puso mo? Ano ang kailangan mong tulong? Maghahanap ako ng mga talata at mga bagay na sinasabi ko sa iyo na ipinapanalangin ko. Paano makapagpalaya ng mga tao? Kaya Ama, pinasasalamatan kita ngayon sa pangalan ni Jesus. Gagawa ako ng isang pangkalahatang panalangin. Lahat ng mga tao na humingi ng tulong, lahat ng pangangailangan sa panalangin, lahat ng mga pagpapagaling at ang mga taong namamatay dahil sa sakit o ano paman, ang kanilang mga mahal sa buhay ay malayo sa Panginoon. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon. Ipinakita mo sa akin sa isang pangitain ngayon, Panginoon, parang mga maliliit na ibon. At sinabi ko, Ama, para silang mga maliliit na ibon na nag-iingay sa pugad ng kanilang ina. At sila'y humihingi, tulong, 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 mura, mura, mura. At nakita ko sila sa Espiritu, Panginoon. At sinabi ko, Diyos, napakaraming bibig na kailangang pakainin. Hindi ko kayang gawin ang lahat. Hindi ko alam kung ano ang gusto mong ipagawa sa akin. At sinabi mo sa akin, trabaho ko yan, Lolo. Ang banal na Espiritu ang bahala dito. At nakita ko na ang malaking ibon ay nagbuhos ng napakaraming uod sa kanila, mga maliliit na sanggol. At ngayon, ipinapanalangin ko yan para sa iyo. Ang banal na Espiritu ay makakasama mo sa bawat pangangailangan mo kung nasaan ka man. Si Jesus ay merong ito para sa iyo. Tinatawag ko ang pagpapagaling sa inyong mga katawan. Tinatawag ko ang kalayaan para sa iyo sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang pagpapanumbalik sa inyong mga kasal. May mga problema ka sa iyong kasal. Tinatawag ko ang pagbabalik ng inyong kasal. Tinatawag ko ang pagpapala sa iyong tahanan sa pangalan ni Jesus, sa pananalapi. Tinatawag ko ito, Ama, na pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka. Naway magningning ang kanyang mukha sa iyo.
And maging maawain sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Tinatawag ko ang mga pagpapalang iyon sa kanilang tahanan sa pangalan ni Jesus. At pinupuri natin ang Panginoon para sa lahat ng kanyang nagawa na at sa patuloy na ginagawa niya sa iyong buhay sa pangalan ni Jesus. Maglagay ka ng ngiti sa iyong mukha at isang awit sa iyong puso. Mahal ka ni Jesus. Mahal din kita. At labis akong nagpapasalamat na bahagi ka ng aking pamilya dito. Pagpalain kayong lahat. Paalam!